Magandang araw mga bata! Ako nga pala ang inyong kuyang kwentistang si Kuya James. At ngayong araw na ito, meron akong kwento para sa inyo. Pero syempre, bago natin simulan ito, may makakasama tayong mga bagong kaibigan. Kaya naman, tawagin na natin sila. Pero teka lang, saan nga ba yun? Kaya nakasama ko yun dito eh. Saan na nga ba nagpupunta yung mga...
Hi mga bata!
Hi mga bata!
Wow, nandyan lang pala kayo. Kamusta naman kayo?
Okay na okay po.
Okay na okay kami, Kuya James.
Wow, very good. Sige, magpakilala muna kayo sa ating mga kaibigan.
Hi mga bata! Ako nga pala si Kuya Michael.
At ako naman si Ate Sofia at kami ay mula sa Philippine Normal University.
Philippine Normal University.
Wow, napakagandang school niyan, mga kuya, mga ate ha. Handa na ba kayo sa ating kwentuhan?
Handang-handa na.
Handang-handa po, Kuya James.
Very good. Pero siyempre mga bata, bago natin simulan ang ating kwentuhan, kami ay magtatanong muna sa inyo. Sa tingin niyo ba mga ate, mga kuya, ano kaya ang mga pwede natin makita sa palengke? Ikaw, Kuya Michael.
Kuya James, sa palengke, mahilig ako tumingin ng mga prutas eh.
Wow, ikaw naman Ate Sophia.
Ako naman po, mga gulay.
Wow, mga gulay. Siyempre, nandyan din yung mga isda at marami pang iba. Pero ano kaya ang pwede natin makuha sa pagkain ng gulay at prutas? Kuya Michael, ano kaya?
Sa pagkain ng gulay at prutas, Kuya James, makakakuha tayo ng mga vitamins at mga minerals.
Wow, very good ah. Ikaw naman Ate Sophia.
At syempre, ito rin ay nagpapalusog sa ating katawan.
Wow, tamang-tama. At alam niyo ba mga bata, may kinalaman niya sa ating kwento ngayong araw na ito. Kaya naman, tara, simulan na natin ang kwento.
Ang pamagat ng ating kwento ay Bino at ang kanyang mga matalik na kaibigan. Ito ay kwento ni Alfredo de Jesus Lopez at guhit ni Aziza Noor at hatid sa atin ng Let's Read the Asia Foundation. Si Bino ay matalinong bata. Isang araw, papunta sila sa palengke kasama ang kanyang nanay at mga kaibigan. Malapit ang kanilang bahay sa palengke, kaya naglalakad lang sila. Pagkadating nila sa palengke, inabutan sila ng 150 pesos ng kanyang nanay.
Bilis! Anong gusto niyong bilhin?
Tanong ni Bino sa mga kaibigan.
Gusto ko mangga. Iyan po kasi ang paborito kong prutas.
Sabi ni Ado. Ang gusto kong bilhin ay mansanas, sabi ni Mito.
Bakit prutas ang gusto niyong bilhin?
Tanong ni Bino kina Ado at Mito.
Prutas ang gusto kong bilhin dahil maganda ito sa ating kalusugan.
Sabi ni Ado. Tama! Sabi ng aking mga magulang, ang prutas ay nakakapagpatalino at nakakatulong ito sa mabilis na paglaki. Sabi ni Mito.
Okay, tara, bili na tayo ng prutas.
Sabi ni Bino sa mga kaibigan.
Gusto kong bumili ng abokado.
Masaya silang bumili ng kanilang mga gustong prutas. Pagkatapos bumili ng prutas ang magkaibigan, matyagang nag-antay sila sa nanay ni Bino na makatapos sa pamimili. Sabay-sabay silang nakauwi ng bahay. Inanyayahan ni Bino ang mga kaibigan na sabay-sabay nilang kainin ang prutas na kanilang pinamili sa palengke. Pagkatapos nilang kumain, pinaglalaroan na nila ang mga balat ng prutas. Sila ay masayang nagtatawanan.
Ayan, at dyan nagtatapos ang ating kwentuhan ngayong araw na ito. Sana mga bata, marami na naman kayo napulot na aral sa ating kwento. At mga ate, mga kuya, kamusta ang experience dito sa ating kwentuhan?
Napakasaya, Kuya James! Sana nga makabalik pa kami rito eh.
Pwedeng pwede yan. Ikaw naman, Ate Sophia.
Siyempre natutuwa po ako na narinig nila ang ating mga kwento.
Wow, saktong-sakto. O paano mga bata? Hanggang dito na lang ha. Muli, ako ang inyong kuyang kwentistang si Kuya James at kasama ko sina
Kuya Michael?
At Ate Sophia.
na nagsasabing mga bata, lagi kayong magdadasal at magbabasa ng libro dahil sa National Library of the Philippines, mag-e-enjoy ka dito.
Mag-enjoy ka rito.
O paano? Hanggang sa muli, paalam!
Paalam!
Sama tayong matuto, ikutin ang buong mundo, palawakin ang kaalaman sa National Library.